Isang araw na lang mga bes!
Kaya, kaya, kaya pa. Kaya.
<laughs> Pre, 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 pre. Good morning mga kasosyo. Ngayong araw na to special dahil day three na ng ating M I A S event. At sasama ko kayo ulit sa buong araw na to. Ngayong vlog na to, ipapakilala ko sa inyo yung mga kasamahan natin sa KARCO. Ikwento ko rin sa inyo kung ano yung mga participation nila sa grupo natin. Kaya tapusin mo tong vlog na to, kasosyo. Isama ko rin yung buong pamilya ko ngayon sa M I A S. Yung misis ko at saka yung baby kong si Baby Ria. Pero bago yan, babiyahe muna kami. Let's go! Nandito na kami sa World Trade Center, day three na ng M I A S dito at kasama ko ang misis ko at si baby. Tulog pa eh. O tara, pasok na muna tayo. Andito na kami sa loob, mamamasyal muna kami ng baby namin at si mami, misis ko. Masyal muna kami rito sa M I A S. Smile! One, two, three! Mukhang bibili ang misis ko ng kotse ah. Mukhang mapapabili ah, nang wala sa oras ah. Kulay na lang pinipili ng misis ko. Kulay na lang. Charger na electric cars. Oh, Ninong Charles! Kiss Ninong Charles, kiss! Kiss Ninong Charles, kiss!
Tawa lang. Kiss, kiss. Okay, Ate Kayla. Bless, bless. Ah, nahatid ko na sa Grab yung mag-ina ko. Makauwi na sila ako. Trabaho-trabaho na tayo ulit dito. Pipick up muna kami ng mga bagong stock. Parating sila Boss Jet saka si Boss Ome. Dadaan dito, hintayin lang natin. Simot na naman yung stock namin kahapon eh. Kaya magre-replenish na naman kami ng mga bagong stock. Ayan mga tropa natin. Galing sa office yan. Dito na pre. Si Boss Jet and Boss Ome. Diyan na yung limang libong t-shirt natin.
Dito na. Kulang ng one thousand to.
Naku, kakapos na tayo dyan. So ito ang isang bagong produkto namin, bagong negosyo, ang carbon plate. At ang nag-imbento na ito si Boss Jet. Saka si Boss Ome, ikaw, ikaw si engineer. <laughs> So ngayon, susubukan namin yung market na ito kung makakabenta kami. Original na carbon fiber yan. Hindi yan plastic. Original.
Registration starts at two P M today.
Isa sa bago naming kumpanya, Bone and Stripe. Mga kasosyo, may bago tayong pumasyal, oh, si Marlon, oh. Op! Si Marlon ang negosyo, bagoong. Walang halong chemicals. Bagoong lang na malupit. Invite mo sila sa produkto mo, Marlon.
Nahiya ako.
Sige, akong bahala.
Ah, try nyo. Hindi ko sasabihin masarap. Basta try nyo.
O sige, check yung Facebook ng kasosyo natin, ha. Bagoong, binigyan ako. Titikman ko ito mamaya. O Marlon, okay, kita na tayo ulit, ha. Balik kayo bukas. Thank you, kasosyo. Oh, yun po mga kasosyo, at mga eight thirty na dito. Sobrang daming tao. Siyempre tumulong tayo sa pagbebenta. Gaya nung nabanggit ko kanina, etong vlog na to, gusto kong ipakilala sa inyo isa-isa yung mga kasamahan ko rito sa KARCO. Kikwento ko sa inyo isa-isa kung sino yung mga kasama ko. Tara, simulan na natin ngayon. Umpisa na natin dun sa presidente namin sa KARCO, si Boss Jet.
Yan si Boss Jet. Yan ang presidente namin sa KARCO. Siya nagsimula ng idea sa KARCO tungkol sa t-shirt. Sobrang lupit niyan. Pag sumigaw yan sa KARCO, lahat nanginginig na, lahat sumusunod na. Kaya sobrang respetado yan sa amin. Saka yung mga design namin sa KARCO, yan ang sa isip niya galing yan. Idea niya yung karamihan na, basta idea niya galing sa isip niya yun. Sobrang galing mag-design yan. Saka yung mga invention naming bago, yan ang kasama ko nag-iimbento. Yung mga, yan, nasa taas, yung carbon na plate, sila ni Boss Ome nag-iimbento niyan. Ganyang kabangis yan. Ayan naman. Yan si Engineer, si Boss Ome. Yan ang kasama ni Boss Jet, ni President Jet na mag-design ng mga pro- unang produkto namin. Yan din ang katandem namin mag-imbento ng kung ano-anong bagay na pakulong pinaggagawa naming bago. Si Engineer, si Boss Ome. Kababata ko rin yan, magkakasabay kaming lumaki. Yan naman si Ian, ang pinakabatang founder ng KARCO. Yan ang B P purchasing namin. Pero busy-busy siya sa sales ngayon eh. Bata pa lang yan, kinupkup na namin yan. Payatot pa <laughs> dati yan, hindi, joke lang. Pero sobrang magaling yung batang yan. Sa mga vlog ko, mapapansin nyo tawag ko dyan, partner. Kasi nung bata pa lang yan, nakitaan ko na ng galing yan eh. Kaya sabi ko noon, balang araw magnenegosyo kami magkasama nito. Kaya mula noon, partner na tawag ko sa kanya. Pero marami naman kami magka-partner dito. Yan si Boss Ian. Yan naman si Boss Chat. Yan ang B P production namin. At ngayon, slash B P sales. Kababata ko yan. Elementary pa lang, best friend ko na yan. Yan ang umayos ng sistema ng teleperformance. Ganyan kabangis yan. Kaya nga sobrang kapal ng relos yan eh. Di ba ang kapal? Kaya kabangis ang relos niya. Yan naman si Boss K. Yan ang imported naming kamiyembro. Fresh from Hokkaido, Japan yan. In-import talaga namin yan. Dahil sobrang bangis magbenta niyan. Si Boss K. Yung nalugi naming car wash, doon namin ginawa sa bahay nila. Ganon katindi sumuporta yan. Ngayon, membro siya ng malupit naming team sales. At isa sa lumalagari kung ba't kami bumebenta ng mabangis sa online. Boss K.
Siyempre marami pa kaming ibang kamiyembro pero wala ngayon dito eh, nasa office. Gaya nung nabanggit ko kanina sa intro, kung papaano ka makakahanap ng mga ka-business partner mo, kung ano yung pwede mong tips na makuha mula sa akin, kung paano mo sila mahanap. Eh ang totoo, hindi ko rin alam. Yung business partner eh parang ano yan eh, tadhana. Na kahit hindi mo hanapin, sila yung darating sa buhay mo. Alam nyo ba kung bakit mahiwaga itong KARCO sa buhay ko? Kasi bago yung KARCO, ikaapat na company ko kasi itong KARCO. Bago yan. Yung mga ka-business partner ko na iba, malulupit lahat. Matatalino, top one lahat, valedictorian, mababangis. Pero hindi nag-workout yung partnership namin. Pero itong KARCO, yung mga kamiyembro ko na yan, kami, lahat kami, walang kwenta. Kasi lahat kami, mga magkakainuman lang dati. After nung tatlo kong negosyo, wala nang ibang nagtitiwala sa akin. Pero, etong mga kainuman kong ito, sila nagtitiwala pa rin sa akin. Kaya masabi kong, wala yan sa galing ng mga kasama mo. Wala rin yan kung saan sila galing, kung gaano sila katalino, o kung gaano sila ka kayayaman, wala doon talaga. Para na lang tinadhana kayo para sa isa't isa. Kahit gaano kalaking problema ang pagdaanan nyo, naniniwala pa rin kayo na pag magkakasama kayo at naniniwala pa rin kayo sa pinaniniwalaan nyo, mapapatumba nyo rin ang kahit anong problemang humarang sa negosyo nyo. At sila ang mga kasama ko hanggang ngayon. O tara, trabaho na ulit. Pa-closing na dito kaya magliligpit-ligpit na muna kami. May bago tayong kasosyong dumating, si Boss Paul. Sir, kuha yung libro natin. Teka, saan kayo, sir? Olongapo? Olongapo. Marami rin kaming nabentang car parts ngayon. Nakabenta kami ng maraming manobela, maraming wiper, at pati car cover. May mga nabenta kaming malupit kanina. Marami-rami. Pahinga muna sandali mga kasosyo at sasabay ko na muna yung pag-check ng mga comments and messages nyo. Uwi ka na, Joy? Nag-enjoy ka ba sa third day?
Uwi na!
Papasok ka pa bukas.
Oo naman! Kukunin ko yung T F ko eh!
La <laughs> Kala ko hindi na eh. Kamusta day three, pre? Kamusta benta?
Ayun, ubos lahat.
Yun oh!
Ubos lahat.
Simot na naman. Good job! Malala- malaki na naman bonus natin kay boss.
So day three ngayon ng MIAS, yung Sabado na event, yun yung inaasahan na pinakamalaking dagsang tao. At ngayon nga yun, kaya medyo ngarag-ngarag na kami, pagod na pagod na. Pero laban pa rin, may bukas pa, may linggo pa. So yun po mga kasosyo, magpapaalam na muna kami sa inyo dahil gabi na rito, pagod na. Day three ng MIAS, tapos na. At medyo napapaus na tayo rito. Muli pinapaalala ko na trabaho-trabaho tayo ng malupit. Walang tamad, kasi bawal ang tamad sa atin, di ba? Kailangan lahat tayo masipag. At huwag kakalimutan na ang tagumpay galing kay Lord yan. Kailangan galingan lang natin. At hayaan natin si Lord na mag-bless sa mga ginagawa nating trabaho. Dahil sa Deuteronomy eight eighteen, it is God who will give you the power to create wealth. Kaya magtrabaho lang tayo ng malupit. At kung ano man pinagdadaanan mo ngayon kasosyo, huwag mong kakalimutan na God loves you. Sure ako dyan. Siyempre ako rin. I love you. O sige ha, magliligpit pa kami rito eh. Ciao! Bye!